Kasaysayan, politikong may kababalaghan, ating tuklasin dito sa
Storyador. Storyador.
Naiyak ako, mga ka-over. Lagi nyo tandaan na kahit malungkot ako, gusto ko kayo mapasaya. Kahit marami akong problema.
Marami ka talang problema. May bago kang haharapin na kaso.
Mga patawa pa rin yung vlog ko. Maraming salamat, mga ka-over. Alam
Huwag iiyak.
ko na matagal ko na rin kayong napasaya. Maraming salamat.
Agoy, tumulo yung luha ng kulangot na to.
KO!
Kita nyo yan, mga pre. Ramdam mo na ba yung iyong kaso? Magiging kaso?
KO!
Sige, mambaboy ka pa, mambalahura ka pa. Galingan mo. Diba? Kung si Raffy Tulfo nagiging maingat ka sa pagbanat sa kanya, pero dito sa iba, medyo okay lang na balahurain mo kasi akala mo walang kakayahan na aksyonan ka. <laughs> Diyan ka nagkakamali. Boy. Kami kanina, mga pre, nandun kami kina General Torre, no? Nandun kasama si Mima Alicia, Niño Barzaga, Berador Pikwa, ako, 'di ba? Si Sir Mike, nandun din. At kung eto yung mga fake news sa mga vlogger sa Facebook, vlogger-vloggeran sa Facebook, sa YouTube, humanda na kayo. Oh, magiging katapusan nyo na talaga. Malapit na yung katapusan nyo.
KO!
At saka, saan ba ito si Super DM nakatira? Visayas yata ito, no? O di kaya Mindanao, no? Eh, mag-prepare ka na muna ng pamasahe mo, maghanda ka na ng pamasahe mo. Ano pa ba? Lawyer mo, kasi may kaso ka, boy. May kaso ka. Binaboy mo yung babae. Ipapagahasa mo yung babae. 'Di ba?
Oo, eh, <laughs> kaya congratulations in advance doon sa mga fake news vloggers, no? Congrats in advance sa inyo, 'di ba? Oo, mga ano kayo eh, ang titigas ng ulo niyo eh. Oo, nagsabi na nga yung gobyerno na iwasan yung magpakalat ng fake news, 'di ba? Simula nung naging pangulo si Digong, natuto kayong ano eh, mambastos eh. Bakit? Si Digong kasi nagmumura eh, 'di ba? Oo, pero anyway, idol niyo yun eh, 'di ba? Good luck na lang, good luck. So, yun mamaya mga pre. Kung may oras tayo, meron kasing kakasuhan dito mga pre, may sasampahan ng kaso na isang mga vlogger, 'di ba? At isang vlogger na Yung kumbaga naninira kay Mima Alicia at doon sa mga vlogger na nagpapakalat ng fake news.
Ayan, iyak pa more. Okay lang yan. Ah, punasan mo yung luha mo. Ah. Eto ah, Super DM, bibigyan kitang payo ah. Total, mga kasuhan ka na rin naman. Nandiyan na yan. 'Di ba? Kung noon pa lang sana, nag-ipon ka para in case na makasuhan ka, mailaban ka, may pang abogado ka. Diba? Kasi ako ah, hindi man sa mapanghusga ko ah. Pero nakikita ko kasi sa'yo, walay eh. Banat ka ng banat, walay, walang laman, wala din laman yung ano mo, bulsa mo. Tapos, bakit ba, oh, ballpoint man, mapanghusga ka ha. Tingnan mo yung ano niya, studio niya, nasa kagubatan, no?
KO!
Kung saan saan nagbablog, ang kupal. Kung tutuusin, ang channel niyan, mas mataas pa yung channel niyan kumpara sa channel namin. Pero bakit parang tanga lang na, di ba? Di man makapagpagawa ng kanyang studio. Na, hindi ka nga makapagpagawa ng studio mo, paano na yung lawyer mo?
KO!
Ay, naku, naloko na. Ah.
Naiyak ako, mga ka-over.
Naiyak ako, mga ka-over, kasi may kaso po kasi ako.
KO!
Ah, yung kaso ko po kasi hindi basta-basta.
Halika rito, makinig ka. Buwisit! Buwisit ka! Aning-aning ka! Sampalin kaya kita ng tsinelas!
Naks, ang huling silip ng dyablo, mga minamahal. <laughs> Baka bukas ang bansang Pilipinas ay maging malamig na din kasi nakaalis na yung satanic.
Hi guys! Hello mga ka-over! Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel! Siguro naman namimiss nyo na ulit ako kasi 3 weeks na tayo hindi naka-upload sa YouTube. So marami pala ang umiiyak dahil makukulong na daw ako. Meron daw nagkakaso. Huwag kayo umiyak, guys, huwag kayo mag-alala kasi hindi ako makukulong. So ang nagkaso pala dito, ito yung Alicia. So hindi ko na lang sasabihin yung kanyang YouTube channel kasi baka sumikat siya. Saka hindi ko na din ilalagay yung picture niya dito kasi yung YouTube ko mahaluan ng pangit. Imbis na ang makikita lang dito pogi, mahaluan ng pangit. Ala no. So ang sinampang kaso sa akin ay violation against women. So babae pala to. Sabi kasi ng ibang nagko-comment, bakla daw yan eh. Hala no. So gagana lamang ang kasong ito kapag merong rape threats or pagbabanta ng rape. So meron nga bang pagbabanta ng rape? Ang sagot dyan ay wala. Kasi sabi ko sa statement ko, sana rapin ang babaeng ito ng mga adik, no? Same lang siya na sana ma-rape ka ng mga adik. Oh, doon pa lang sa words na sana, wala na kaagad pagbabanta doon. O, di ba? Kasi merong sana. O, di ba?
Assuming lang talaga yung babaeng ito, akala niya merong magbabanta sa kanya mag-rape. Sino magbabanta sa'yo ng rape? Sa itsura mo na yan, may mangre-rape sa'yo. Assuming! Sabi nga ng mga nagko-comment, "Sos, kahit adik, takot sa'yo mag-rape kasi ikaw yung tagapagtanggol ng mga adik eh." Dahil sinabi ko na sana rapin siya ng mga adik, doon pa lang sa words na sana, wala nang pagbabanta. Kaya ang gagawin natin, yung final niya na kaso, sabi nga ni Tatay Digong, iilo na lang nako sa lubot. Kung sa Tagalog pa, yung final niya na kaso, pag nagdumi ako, ipunas ko na lang sa puwet. Alam ni Alicia na hindi uobra ang kaso niya. Pero ginagawa niya lang yon para mapansin ko siya. Kasi crush ako ng babae na yan. Matagal na ako na kinokontent niya, sinasabi niya sa kanyang content na hindi pa daw ako tuli. Kasi gusto niya makita. May pagnanasa kasi ang babae na yan. May pagnanasa sa akin. Alam niyo naman na ako lang yung pinakapugi na vlogger. Kaya hindi na ako magtataka na palaging nagpapansin sa akin si Alicia kasi crush niya ako. Hindi na ako magtataka kung crush ako ni Alicia kasi ako yung pinakapugi na vlogger dito sa YouTube. Saka hindi lang pugi, malakas pa ang apil. Hala no, patutuya. Kaya huwag kayong mag-alala, mga Pilipino, kasi hindi ako makukulong. Ang makukulong dito ay si Alicia. Kasi ito yung kopya ng pinail ko na kaso sa kanya nung nandun ako sa Maynila. Pasok siya dito sa cyber libel kasi direkta niyang pinagbintangan si Inday Sara Duterte. Binanggit niya talaga ang pangalan. Sabi niya, si Inday Sara Duterte daw ang nang-scam ng laptop sa DepEd. Pero ang totoo naman pala, sabi ni Senator Villanueva, yung congressman pala na pinagtatanggol niya ang totoong nang-scam. So kapag sinabi natin na scammer si Bangag, hindi tayo pwedeng kasuhan kasi hindi natin binanggit ang tunay na pangalan. So ganyan katalino ang mga DDS. Ito si Alicia, direkta niyang pinangalanan si Sara Duterte na nang-scam ng laptop, kaya pasok siya sa cyber libel case. No? Pangalawa, direkta niyang pinangalanan na si President Rodrigo Duterte ay drug lord. O, di ba? O, pasok siya sa cyber libel, malaki ang kanyang babayaran at matagal siyang makukulong dito. So, kapag sinabi ng mga DDS na bangag si Marcos, hindi pwedeng kasuhan kasi marami ang meaning ng bangag. At kapag sinabi naman ng mga DDS na nagpulburon si Marcos, hindi pwedeng kasuhan ang mga DDS dahil maraming meaning ang pulburon. So dahil ito si Alicia, direkta niya pinagbintangan si Presidente Duterte na drug lord, so may kaso siya na cyber libel dahil direkta niyang pinangalanan at pinagbintangan. So yung mga ebidensya pala na video na direktang pagbibintang ni Alicia kay President Duterte at kay Sara Duterte, ay napasa ko na sa staff ni Inday Sara. So hintayin na lang natin ang pagkakulong ni Alicia. So bahala siya, makulong siya, hindi na siya makablog. Siya yung nangunguna eh. Akala nila walang balik. Yan ang napapala mo dahil sa pagpapapansin mo sa akin, doble yung bumalik sa'yo. Hindi ako nanonood ng video mo ha. Kasi alam ko, kilala kita kung paano ka mag-vlog. Puro ka lang asar, wala kang sasabihin na totoo. Pero may nagsabi sa akin na sinabi mo daw sa vlog mo na gusto mo ako makausap. So totoo nga pala talaga ang sabi ko na crush mo ako dati pa. Kaya ka nagpapansin, kunyari magkakaso. Oh, ano napala mo ngayon? Ikaw tuloy yung makulong. So dahil nagagalit sa akin ang supporters ni Bangag Alicia, sasabihin ko ngayon kung bakit ko sinabi na sana ma-rape ka ng adik. Pero ako, hindi ako nagbabasa ng comment kaya hindi ako nasasaktan. Tinatanong lang ako ng kasama ko kung ano ang masasabi ko. Bakit ko naman papansinin yung mga nag-comment? Ang pangit nila tapos papansinin sila ng pogi. Baka mag-abuso sila sa pagbash. Sabihin nila, "Ay, i-bash pa kita kasi nababasa mo yung comment ko. Grabe ang pogi ng nagbasa ng comment ko." Hala no? Kahit anong comment nyo dyan, hindi ko yan makikita kasi hindi ako nagbabasa. Bakit ko papansinin yung mga pangit? Bakit ko sinabihan ang bangag na vlogger na ito na sana ma-rape ka ng mga adik? Dahil nung kinidnap si Presidente Duterte ng mga traidor, tumatawa siya tapos sabi niya, "Ayan, nahuli na ang dyablo at satanic." Alam naman natin na sa panahon ni Marcos, maraming mga adik, marami ang mga na-rape, marami ang mga nakidnap. Tapos si Duterte na nga lang ang nag-iisang nagprotekta sa ating bayan at tinuturing na bayani ng karamihan, sasabihan mo pa ng dyablo at satanic. Kaya makasabi ka talaga na sana ma-rape ka ng adik. Kasi sumusuporta ka sa mga adik, Bangag Alicia. Tapos ngayon sasabihin mo wala akong respeto. Sasabihin mo bastos ako. Mananawagan ka na ngayon ng respeto. Respeto mo yung iba kung gusto mong respetuhin. Huwag kang maging bastos kung ayaw mong bastusin. Sabi nga nila, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa'yo. Sasabihin mo ngayon, wala akong respeto? Oo, wala talaga akong respeto. Kasi katulad ni General Luna at ni Duterte, hindi ko nirerespeto ang mga taong bastos at traidor sa bayan. Tsaka maliban kay Bangag Alicia, marami pang mga bangag dyan na vlogger na nanglalait sa akin. Hindi ba kayo nahiya? Ang pangit-pangit nyo tapos yung binabash nyo ganito kapogi?
Ha? Hindi ko kayo pinapanood. Pero nakita ko yung mga thumbnail ninyo, kasali yung picture ko, hinide ko kaagad. Hindi ko na kailangan panoorin kasi kilala ko na kayo dati pa na yung vlog ninyo puro paninira kay Duterte, pang-aasar at walang sinasabi na totoo at concern para sa bayan. Kahit ilagay nyo pa yung picture ko sa thumbnail, hindi ko kayo papanoorin, i-hide ko kaagad yan. Kasi ang pangit ninyo, pangit na nga yung mukha ninyo, pangit pa kayo mag-vlog. Mga kababayan, natatawa ako, mga kababayan. Kasi yung mga bangag na vlogger, grabe manglait sa akin. Pero kung titingnan mo yung mukha nila, parang kurikong. <laughs> Mukha talagang adik tingnan sa sobrang pangit, sobrang tapang tingnan. Kaya hindi ko talaga papansinin. Bakit ko sila papansinin? Eh mukha akong artistahin. <laughs> Hala no. Marami yung mga bangag na yan, ginagamit-gamit ako, kinukontent-content ako. Kunyari, ibabash nila yung pogi para sumikat sila at dumami yung views. Tapos sasabihin ng mga bangag na vlogger, lahat ng mga bangag na vlogger, "Hoy, magsorry ka kay Alicia, oy." Bakit ako magsusorry? Magsorry muna siya kay Duterte bago ako sa kanya magsorry. Yung mga bangag loyalist na vlogger na yan. Pumunta ba naman sa Hong Kong, nagbakasyon, nag-unite lahat ng mga bangag na vlogger. Tapos sasabihin nila yung nanglibre daw sa kanila si Pastor. Pero hindi naman daw pastor ang nanglibre sa kanila. Yung nasa gobyerno na nagbabayad sa kanila para manira kay Duterte. Mga walang hiya. Itong si Marcos, natural lang na magagalit sa kanya ang mga tao dahil lumabag siya sa batas at pati na ang mga kasamahan niya. Pero itong si Senator Robinhood Padilla, nananahimik, wala namang nilabag na batas. Pero yung mga bangag vlogger, lahat ng mga bangag na vlogger, minumura si Robin Padilla. Sinabihan na bobo, wala namang ginagawa yung tao, nananahimik. Pinapahiya nila para lang sila magkapera. Para lang sa pera. Mumurahin mo yung tao kahit walang ginagawa sa yung masama. Grabe ka! Grabe ka! Mukha kang pera, hindi ka na nahiya. Ang laki na ng sahod mo. Mura ka pa ng mura sa wala namang ginagawa sa'yo. Tapos sasabihin ng mga bangag na vlogger, yung mga naniniwala sa mga Duterte, mga tanga, mga tanga na lang daw. Bakit hindi nyo matanggap na mas marami talaga ang berde kaysa sa pula? Sundalo, pulis, kay Duterte nakasuporta. Mga profesional, mga sikat at mayaman na vlogger, kay Duterte sumusuporta. Kayo, mga sikat ba kayo na vlogger? Kung hindi kayo manira kay Duterte, wala nga kayong views eh.
Tapos sasabihin nyo, tanga na lang ang maniniwala sa mga Duterte. Kayo yung tanga, nagsasabi kayo ng hindi totoo. <laughs> Alam nyo, dalawa na lang ang naniniwala sa mga Marcos. Una, yung may bayad. Yung pangalawa, yung may sayad. Alam nyo, kawawa talaga ang Pilipinas. Nagtatrabaho tayo ng maayos, mahal yung mga bilihin, tapos yung tax natin, ibabayad lang sa mga bayaran na vlogger para siraan ang ating bayani na si Duterte. Tingnan ninyo kung paano talaga sila manira. Sinasabi ng mga bangag na vlogger na ito na si Duterte daw ang nagpapasok sa POGO. Pero ang totoo, hindi pa si Duterte ang presidente, nandyan na yan ang POGO. Kapag POGO, yung mga dayuhan ang nalulong sa sugal. Pero yung tax, napapakinabangan ng mga Pilipino. Kaya mas okay pa sa panahon ni Duterte, unlike ngayon kay Marcos na binulgar ni Chiz Escudero na pinalitan daw ng PIGO ang POGO. So itong PIGO, ang nalulong sa sugal ay ang mga Pilipino. Tapos yung tax pa, sila lang ang nakinabang. Hindi napakinabangan ng mga Pilipino. Bakit, may nakita ka ba ngayon na magandang infrastruktura? Tapos maraming pondo ang nawala. Tapos yung gold reserve pa. Tapos umutang pa. Saan makikita yung kanilang ginawa? O, di ba? O, imposible na walang korupsyon. Makikita mo talaga yan kahit nakapikit ka pa. So ngayon, kahit mali na ang ginagawa, ipinagtatanggol pa rin ng mga bangag na vlogger na ito. Kasi bayad sila at may sayad pa. Ginamit lang ni Marcos ang pag-ban sa POGO para sirain si Duterte. Pero yung POGO, pinalitan niya rin ng PIGO. Ayon yan kay Senate President Chiz Escudero. Katulad ng confidential funds ni Inday Sara, ginamit nila ang confidential funds para siraan siya. Maliit lang yung budget niya, natural na may budget siya kasi siya pa noon ang sekretary ng DepEd. Yung budget niya, ginamit niya sa DepEd. Ngayon, sinisiraan siya ng mga bayarang vlogger para yung mga tao doon magagalit kay Inday Sara. So hindi na mapapansin doon ang totoong magnanakaw. Tapos ngayon, ang gagawin ng mga bangag na vlogger na ito, baliktad tactics. Baliktarin tayo. Sasabihin na kami ang bayaran. Paano kami mababayaran ni Duterte? Wala na siya sa posisyon, wala siyang pera. Sasabihin naman ng iba, binayaran ka ng confidential funds. Sabi niyo matagal na naubos ang confidential funds. Pero bakit nandito pa rin kami nagtatanggol sa kanya? Ha? Hindi dahil sa pera. Nandito kami para sa bayan. Dahil siya ang tunay na nagprotekta sa ating bayan. Protektahan din namin siya kahit buhay ang kapalit. Yan si Marcos, duwag yan. Ayaw lumaban ng patas.
Pinakidnap si Duterte, dinala doon sa The Hague. Kasi kapag wala na si Duterte, wala nang magsisita sa kanyang ginagawang katiwalian. Wala na siyang kakumpetensya sa politika. Kasi may balak ang tonto na wag nang bumaba. Gusto niya gayahin ang kanyang ama. Mga kababayan, huwag tayo matakot na sabihin ang katotohanan. Dahil kung lahat pala tayo ay takot, sino pa ang magtatanggol sa ating bayan? Hindi tayo mga duwag. Ang tunay na duwag ay ang mga opisyal natin na takot pumunta sa pagdinig ng Senado. Mga kababayan, hindi ako si General Luna, pero sinasabi ko sa inyo, huwag kayo maniniwala sa mga duwag at traidor na ito. Kung sa gamot ay hindi ka pa na-overdose, ito lang ang maipapayo ko sa iyo, Marcos. Ibalik mo si Tatay Digong na humihinga pa kahit humihingal. Dahil kapag nabigo kang gawin yon, para ka na ring nagpapatiwakal.
Gusto ninyo ang mga ganitong videos, mag-like and subscribe at i-click ang notification bell dahil nag-upload ako ng mga videos kada linggo dito sa
Phistoryador. Phistoryador.